Hello guys, welcome to Road Kada twenty twenty-five. Um, eh, interview lang natin si ano, yung idol natin, ah, isang ah, inspirasyon para sa lahat ng mga ah, vloggers sa kalsada, si Marlon Tourette. Sana mapagbigyan tayo ngayon. Let's go! Guys, nandito na tayo ngayon. Kasama ko na si Idol Marlon. No? So, ang tanong ko ay, ah, ano yung pinakamasakit at pinakamasaya na naranasan mo sa buong karir mo bilang isang Grab car vloggers?
Yung natin sa pinakamasakit siguro yung ano, ah, yung mga yung, yung rejection ng mga pasahero. Yung siyempre kahit naman sino pagka na-reject ka, makaramdam ka ng kirot. Pero siyempre ah, kalaunan pag lagi mo na-experience, masasanay ka na rin eh. Minsan, minsan, minsan yung sakit, yun, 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 yun yung magiging pundasyon mo para mas maging matibay ka eh.
Ah, tama. Tama, tama. So,
Yung pinakamasaya siyempre yung magkakaroon ka ng mga kaibigan, mga na hindi mo inaasahan. Minsan, minsan yung mga pasahero na alam mo yun na ma-inspire sa'yo, may mga pasahero na alam mo yun na makapagbibigay ng inspirasyon.
ah,
Tapos kumbaga parang uh, uh, nang dahil sa'yo na nabubuhayan sila.
ah,
So, nagkakaroon ka ng, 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 ng mga kaibigan sa kahit sa simple at maiksing biyahe lang.
yeah. So, ah, ito last question ko lang kasi ito, quick, quick ano, interview lang tayo.
Yung masayang part ng isang Grab driver. Yes, sir. Apo.
Ah, ano yung ah, masasabi mo sa mga aspirant na vloggers ngayon na gustong maging ikaw?
Siguro sa mga aspirant driver, siguro parang uh, aspirant driver, uh, aspirant uh, vlogger, uh, mahalin niyo yung kung mahalin niyo yung ginagawa niyo, uh, huwag niyo huwag niyo isipin yung kita. Ang isipin niyo, ginagawa niyo dahil naging masaya kayo.
Yeah, yeah. Tama, tama. Ayun, masaya tayo.
At saka siyempre ang pinaka-importante, kung para saan ba ginagawa niyo at pag gumawa kayo din kayo ng mga videos, kailangan uh, yung, yung, yung mensahe ng video niyo, alam niyo na maraming makaka-relate.
Tama. So, maraming salamat sa pag-unlock, pag-unlock mo ako sa interview. Isa lang masasabi ko sa iyo, saludo.
Salamat sa iyo, salamat sa iyo, salamat.
Salamat, salamat. Thank you.
Ingat mo, ingat mo.
Yeah.